Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating S B nineteen. Featured na naman sila sa Billboard U S of A. Headline of course, talagang na-appreciate at na-recognize ng Billboard U S of A ang S B nineteen dahil pangalawang beses sila. Two times ang S B nineteen nanalo ng uh, Fan Army Face-Off ng kanilang uh, pa-contest online. Fan Army Face-Off twenty twenty-three at twenty twenty-four ng Billboard. At syempre, napag-usapan din, na-mention din ang uh, simula at wakas ng S B nineteen Kick-Off Concert sa buong mundo. Ito nga simula na sa Philippine Arena at featured headline ang S B nineteen sa Billboard U S of A worldwide sa kanilang uh, simula at wakas E P Trilogy Kick-Off Concert at magsimula yan sa Philippine Arena.